Lalaki ng alon mga master. Normal amihan. Pinakita na yung lakas nila. Ah. Yan mga master. Pagkalipas ng bagyo, nakalaot na kami. Kaso amihan mga master. Tapos wala pa yung sampayaw. Wala na yung, wala na yata yung number two mga master. Hirap maghanap pag ganito kalalaki ang alon. Hindi yung dalawang bangkang kasama namin. Antay-antay lang namin mga master. Shoutout pala sa mga taga Tawi-Tawi, uh, mga solid supporter natin sa Tawi-Tawi. Uh, shoutout sa inyo mga master, salamat. Uh, salamat sa suporta. At sa mga taga Bohol, uh, shoutout sa inyo mga master, salamat sa suporta. Amihan mga master. Napakagulo ng alon, gawa ng may natira pang gulong ng habagat. Ano? Grabe. Hirap mapansin ng payaw. Hanapin na lang namin ulit pagka kalmadang kalmada ang panahon mga master. Pauwi na kami kasi amihan na mga master. Nasa forty miles pa naman kami. Wow. Buklat na. Nabuklat na mga master. <laughs> Walang huli. Walang payaw. Grabe ng alon niya. Wala pang ano mga master. Lalo siguro ito pagka November na. November, December. Yan mga master, habang pauwi kami ay mayroon kaming nakitang barko. Grabe kargado mga master. Tapos salumpang pa sa alon at hangin, yan o. Grabe yan. Hindi makakapagsaing yan mga master. Sigurado yan. Pa pagalaw-galaw ang kaldero niya mga yan. Basa ang ano niyan, basa ang gatong.
Wala, wala kami maibenta mga master. Ipakita ko lang sa inyo yung ano, sitwasyon ng barko. Pag malalaki ang alon, grabe. Lalaki ng alon mga master. Ah, lalaki ng alon. Grabe yan.